Ikalabing siyam na kabanata. At nangyari, na nang matapos ni Jesus ang mga salitang ito, ay umalis siya sa Galilea at napasa mga hangganan ng Judea sa dako paroon ng Jordan. At nagsisunod sa kanya ang lubhang maraming tao, at sila'y pinagaling niya doon. At nagsilapit sa kanya ang mga fariseo na siya'y tinutokso nila, at kanilang sinasabi, na aayon baga sa kautusan na ihiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa sa bawat kadahilanan. At siya'y sumagot at sinabi, Hindi ba ganinyo nabasa na ang lumalang sa kanila buhat sa pasimula ay sila'y nilalang niya na lalaki at babae? At sinabi, Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman? Kaya nga hindi na sila dalawa kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao. Sinabi nila sa kanya, bakit nga ipinag-utos ni Moises na magbigay ng kasulatan sa paghihiwalay, at ihiwalay ang babae? Sinabi niya sa kanila, Dahil sa katigasan ng inyong puso, ay ipinaubaya sa inyo ni Moises na inyong hiwalayan ang inyong mga asawa. Natapwat buhat sa pasimula ay hindi gayon. At sinasabi ko sa inyo, sino mang ihiwalay ang kanyang asawang babae, liban na kung sa pakikiapid at mag-asawa sa iba, ay nagkakasala ng pangangalon niya. At ang mag-asawa sa babaeng yaon na hiniwalayan ay nagkakasala ng pangangalon niya. Ang mga alagad ay nangagsabi sa kanya, kung ganyan ang kalagayan ng lalaki sa kanyang asawa ay hindi nararapat mag-asawa. Natapwat sinabi niya sa kanila, hindi matatanggap ng lahat ng mga tao ang pananalitang ito, kundi niyaong mga pinagkalooban, sapagkat may mga bating na ipinanganak na gayon mula sa tiyan ng kanilang mga ina at may mga bating na ginagawang bating ng mga tao, at may mga bating na nangagpapakabating sa kanilang sarili dahil sa kaharian ng langit. Ang makakatanggap nito ay pabayaang tumanggap, nang magkagayon ay dinala sa kanya ang maliliit na bata, upang ipatong niya ang kanyang mga kamay sa kanila at ipanalangin, at sinaway sila ng mga alagad. Natapwat sinabi ni Jesus, Pabayaan ninyo ang maliliit na bata, at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit. At ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa kanila at umalis doon. At narito, lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? At sinabi niya sa kanya, Bakit mo itatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti, natapwat kung ibig mong pumasok sa buhay. Ingatan mo ang mga utos. Sinabi niya sa kanya, Alin-alin, at sinabi ni Jesus, Huwag kang papatay, huwag kang mga ngalunya, huwag kang magnanakaw, huwag sasaksi sa dikatotohanan, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at libigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sinabi sa kanya ng binata, Ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko, ano pa ang kulang sa akin? Sinabi sa kanya ni Jesus, Kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo, at ibigay mo sa mga dukha, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit, at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Datapwat nang marinig ng binata ang ganitong pananalita, ay yumaon siyang namamanglaw, sapagkat siya isang may maraming pag-aari. At sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, mahirap na makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit, at muling sinasabi ko sa inyo, Magaan pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayom, kaysa isang taong mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. At nang marinig ito ng mga alagad, ay lubhang nangagtaka, na nagsisipagsabi, Sino nga kaya ang makaliligtas? At pagtingin ni Jesus ay sinabi sa kanila, Hindi mangyayari ito sa mga tao. Natapwat sa Diyos ang lahat ng mga bagay ay mangyayari. Nang magkagayo'y sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, Narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Ano nga baga ang kakamtin namin? At sinabi ni Jesus sa kanila, Katotohanang sinasabi ko sa inyo, na kayong nagsisunod sa akin, sa pagbabagong lahi, pagka uupo na ang anak ng tao sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, kayo na may magsisiupo sa labing dalawang luklukan, upang magsihokom sa labing dalawang angkan ng Israel at ang bawat mag-iwan ng mga bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ama o ina o mga anak o mga lupa dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tigisang daan at magsisipagmana ng walang hanggang buhay. Datapwat maraming mga una na mga huhuli at mga huli na mga uuna.